Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali mag-update tayo dito. Nag-update tayo nung nakaraan, 35 days na ano na to mga kagulay. Ngayon ay nasa 40 days mga kagulay, 41 mga ganon. Mag-i-update lang ko kayo mga kagulay bago tayo mag-harvest bukas. Gagawan ko pa rin naman ng video o kaya ano vlog bukas kapag nag-harvest na mga kagulay. Ito yung ma-harvest natin bukas mga kagulay. Yan. Mga ganyan na yung ma-harvest natin bukas mga kagulay. Meron na tayo. Yan. Yan siya. Bali unang harvest bukas na ito mga kagulay. Ito na, na mga nag-anuhan na sila. Bali 42 days makaka-harvest na tayo mga kagulay. Yan. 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 Yan siya. Yan. Yan siya mga kagulay. Ang ano nga pala nito, variety, ulitin ko ulit. Kahit nabanggit ko ng nakarang video kaya vlog ko, ay Galaxy Max F1 mga kagulay. Tsaka dun sa nagtatanong dun sa video ko na kung ano daw, ay kung pinanggalingan daw to ng talong, oo mga kagulay. Pinanggalingan to ng talong. Mapapansin nyo, basang-basa rin yung lupa kasi walang tigil ang ano dito sa amin. Ang ulan ngayon lang. Pero tignan nyo, ngayon lang, halos isang linggo nang umuulan ng mga malalakas dito mga kagulay. Sawa naman ng Panginoon mga kagulay, hindi pa naman ano, naano ng punggos. Pero meron na rin mga kagulay to. Ang ganito. Hindi maiwasan talaga yan kasi mag-iisang linggo na rin na umuulan dito sa amin mga kagulay. Pero at least kapapano ay hindi siya yung tinamaan talaga ng ano. Yan siya. Yun yung paliwanag ko mga nakaraan mga kagulay na mas maigi yung para sa akin mga kagulay na walang dahon dyan sa ilalim. Kumbaga mas mapapaano niya na magkapunggos mga kagulay. Ito, mga harvest na to bukas, harvestable na to bukas mga kagulay. Yan siya. Ito mga to. Yan. Mga to. Yan, mga harvestable na yan bukas mga kagulay. Marami na rin mga kagulay. Yan. Mga kapag gaganyan nyo, parang wala nga lang bunga, pero pag nilapitan nyo ay marami na siyang bunga mga kagulay. Yan. Yan mga bunga niya mga kagulay. Yan, kahit saan na tayo tumingin meron. Yan. Ayan. Medyo balik ko nga lang yung iba, siyempre. Hindi naman maiwasan yan kasi hindi na rin tayo talaga nakakapag-abono talaga mga kagulay. Nung tumigil lang, naalala nyo yung pag-vlog ko nakaraan, tumigil yung nakapag-abono kami isang beses. Tapos yun, dire-diretso na naman ang ulan mga kagulay, kung mapapansin nyo. Basang-basa yung lupa. Yan. Hindi man natin pwedeng pilitin na abonohan mga kagulay kasi basang-basa yung lupa. Ay, baka mabulok lang yung ano, yung ugat. Mas lalo tayong ano mga kagulay yan.
Yan, ganun natin sa kamay natin. Yan, ganyan siya kahaba mga kagulay. Yan. Yan, kahit saan naman tayo tumingin, dito tayo sa kabila. Baka sabihin nyo yung pinapakita ko yung may mga bunga lang na ano, yan oh. Kahit dito may mga bunga na siya mga kagulay. Yan. Yan siya. Yan. Meron na ngang ano, parang naglalanta. Ayun. Yung mga kagulay, parang naglalanta na nga yung puno nun doon. Gawa nga ng ulan-ulan mga kagulay. Ito talaga ang kalaban sa ano, sa mag-ampalaya, yung dire-diretsong ulan. Kasi ayaw talaga ng ampalaya natin ng ganun. Yung diretsuhan na ulan, halos isang linggo kaya dalawang linggo. Kaya yung mga iba ay talagang tatanim na lang yung ampatola kung tawagin. Yung puno niya ay patola, yung taas niya ay ampalaya. Kaya tinawag na ampatola mga kagulay kasi mas matibay yung patola sa ano, sa tubig mga kagulay. Kaya ganun ang ginagawa. Kaso kapag ganun naman itatanim natin mga kagulay ay medyo mas mahal kapag magpapasidling kayo ng ganun mga kagulay. Ay, pasilip na lang natin yung talong natin. Harvest din bukas mga kagulay yan. Yan yung talong natin mga kagulay. Sasabay na rin yung bukas. Titignan natin dito yung naglalanta na sinasabi ko mga kagulay. Gawa nga sa ulan. Ito yung mga ma-harvest natin bukas. Ayan. May mga bunga na talaga siya sa taas. Asa na ba yung naglalanta? At kailangan din natin maipakita. Kailangan ko rin maipakita sa inyo na hindi naman porkit na gumagawa kami ng vlog eh, perfect na yung inaano namin. Pati rin yung mga naglalanta mga kagulay. Kaya kailangan na rin itong tanggalin. Ito. Ayan o. Mga pansin nyo. Gawa yan ng ulan ng ulan mga kagulay. Oh, talagang matatanggal na to mga gulay. Kung ganito kasi malambot na yung bunga. Hindi naman maaraw dito pero malambot na yung bunga mga gulay. Oh. Tatanggalin natin yan mamaya. Ito, magkakatabi. Halos magkakatabi mga kagulay. Ayan oh. Pero dito naman, hindi naman mga kagulay dito. Ayan. Yan pa rin yung mga bunga niya. Ayan. Ayan, mga malalaki na yung bunga mga kagulay. Sana nga maka kahit 200 lang tayo mga kagulay dito. Kasi total unang harvest naman niya. Kahit maka ganun lang mga kagulay. <clears throat> Nung nakaraan may tinanggal na rin ako kaya makikita nyo. Ayan oh. Gawa nga ng ulan mga kagulay ano. Mga hindi ko nga nabunot yan oh. May tinanggal na rin ako ng mga nakaraan dyan. Ayan. Pupunta tayo dito yan. Pupunta tayo dito sa kabila. Baka sabihin nyo eh, yung mga may bunga lang pinapakita. Lahat ng ano na ay may bunga na siya mga kagulay.
Dito rin, may tinanggal ako na nakaraan dito mga kagulay. Yan. May mga tinanggal na rin ako dyan, gawa nga ng ulan ng ulan. Ay ayaw talaga ng ampalaya ng gano'n, yung naano siya sa tubig. Yan. Yan mga bunga niya mga kagulay. Oh. Yan. Marami-rami na rin tayo makukuha mga kagulay. Ayan mga yan oh. Yan. Ito. Bukas pwede na rin yan mga kagulay. Nagtatago lang sila. Lalo na to, malaki na talaga to. Kaya nakakatuwa na rin tingnan. Ayan oh, yung pinaghirapan natin, siyempre yung pagod, yung gastos. Ay medyo sana nga tumama tayo sa presyo. Kaya marami na rin mga bulak, ay mga sulo yung tawagin, kumbaga mga maliliit dyan mga kagulay sa taas. Ayan. Marami ng mga maliliit dyan sa taas. Ayan siya. Green na green nga lang siyang ano, tingnan, kaya kapag sa malayo ay parang walang bunga. Pero kapag nilapitan niyo naman, ayan na siya, mga yan oh, mga bunga niya. Yan. Yan ang mga bunga niya mga kagulay. Yan, lalo dito marami ng mga naglalaylayan. Hindi ko pa nga inilaylay yung mga iba. Tulad na ito. Kailangan natin i-ano na ito mga kagulay para lumaylay siya. Yan. Yan. Ano, tatago lang yung mga bunga. Oh. Ay. Ayan siya. Green na green din yung bunga niya. Ayan. Ayan. Gala pa tayo dito mga kagulay para may pakita ko sa inyo. Ayan, marami na lang bunga talaga dito. Ayan. Ayan. Bunga ng ating ampalaya Galaxy Max F1. Ayan siya. Ayan. Ayan, ayan. Oh. Harvestable na siya mga kagulay. Mga nakatago lang, nahihiya yata sa inyo mga kagulay. Alam na magbibideo ako. <laughs> Kaya nagtago. Ayan, marami na siya mga ano mga kagulay, bunga. Sana nga makabawi kagad para maganda-ganda. Ayan, gagalain natin lahat. Papakita ko sa inyo lahat, lalo sa mga kadutudling ipapakita ko sa inyo. Kaya pasensya na kung tataas, kung hahaba tong video na to. Mga yan, oh. Yan. Yan, mga kagulay, oh. Yan. Gagala ko kayo lahat. Yan. Tutudling-tudling natin to. Yan, tabi-tabi na halos sila mga kagulay, oh. Yan.
Yan siya mga kagulay. Hindi naman perfect yung bunga niya na ano, meron pa rin mga ganito. Pero tatanggalin na natin yan mga kagulay. Pero kapag mahal na yung mga ganun mga gulay, pwede rin natin palakihin. Pero kapag mura siya, ay kailangan din natin tanggalin mga kagulay. Kumbaga kapag wala siyang presyo, ibig sabihin kapag wala siyang presyo ay mura. Pero nung ano naman, tinitignan ko yung presyo dito, tag 70 mga kagulay. Yan siya. Yan yung mga bunga niya. Yan. Yan. Yan, mukhang uulan na naman. Yan, dito tayo sa kabilang block. Yan, pati yung damo rin mga kagulay na ano na rin siya. Kasi na-sprayan ko to ng mga nakaraang linggo bago siya umulan. Yung ginamit ko nga pala yung Maximus. Okay naman siya mga kagulay. Kasi napatay naman niya. Although may makikita ka pa ng mga green, pero at least na paano wala nang pagtataguan yung ano dyan. Sa mga yan mga kagulay. Oh. Yan. Yan. Yan ang ating Galaxy Max F1. Yan. Kami halos sunod-sunod na mga kagulay ang ano natin. Ayun, mga bunga ng ating ampalaya. Kailangan lang talaga natin alagaan siya. Mamayang hapon. Kaso harvest bukas kaya hindi pwedeng ispiran ngayon mga kagulay. Araw ngayon mga kagulay, araw ngayon ng ano, Martes. Para maano nyo, 16. 16 ng ano ngayon, 16 ng petsa ngayon mga kagulay. Ayan siya. Yan. Mga malalaki na talaga siya mga kagulay. Ayan. Doon sa talong, ay bubukod ko na lang yung para maigala ko rin kayo doon. Saka doon sa sili. Ayan. Ito mga binabantay na talaga dito mga gulay. Yung mga ganito kailangan nating ibaba. Ayan. Kasi kung minsan yan din yung cause ng magbabaliko siya. Gawa ng tutukod dito. Siyempre, tapos lalaki. Hindi siya makaunat kaya bumabalik ko kung minsan. Yan yung isa. Yung iba naman kulang talaga sa nutrients kaya bumabalik ko. Yung iba naman ay may uod. Kaya kumbaga may tusok. May tusok siya mga kagulay. Katulad nito, patitingin tayo. Asan yung mga may tusok dito? Hindi naman tayo perfect na nag-aalaga ng gulay, pero papakita natin yung mga may tusok. Wala akong makita eh. Meron ako nakita dito mga gulay. Hindi ko naman tatanggi na may mga ganun baliko. Hindi rin naman maiiwasan kasi yung mga ganun. Yan, dito tayo sa kabila. O, yan yung block na inano natin. Dito naman tayo sa kabila. Siyempre yan yung pinakita ko sa inyo. Dito naman tayo sa kabila.
Dito walang gaano gawa ng ito yung laging nahuhulipan. Ibig sabihin, nahuli. Nahuli siya dito. Pero may mga bunga na rin mga kagulay. Pero hindi nga yung hindi pa siya harvestable. Ayan, may mga bunga na siya. Ayan, dyan sa taas. Ayan mga kagulay. Mga bunga dyan. Ayan. Ayan. Ah, pwede na. May pwede na rin pala bukas dito. Ayan. Ayan. Malalaki na rin siya dito mga kagulay. Ulitin ko to mga kagulay, nasa 800. So may mga binubunot tayo pa isa-isa. Gawa nga ng ulan-ulan. Kahit naman ganong spray natin kung talagang ulan ng ulan. Kasi ang ini-spray ko lang dito madalas mga kagulay kasi ganitong umuulan ay fungicide mga kagulay. Fungicide ang madalas kong ano dito ay katulad nito. Yan. Kinulang na siya sa nutrients kaya bumalik ko na siya kasi wala naman siyang tarak. Kumbaga wala naman siyang uod. Mapapansin niyo naman kasi kapag may uod kasi maninilaw siya. Yung ano niya, kaya ano lang yan mga kagulay. Ayan. Ayan, tubig-tubig pa dyan oh. Ayan, malalaki na rin talaga dito. Ayan siya. Ayan. Pasensya na mga kagulay ha, kung hahaba tong ating video kaya vlog kasi pinapakita ko sa inyo. Ginagala ko kayo dito. Ano siya? Siya. Pero tinitignan ko dito mga sobra 200 siguro to mga kagulay. Kapag naipon-ipon to. Ayan siya. Ang ating Galaxy Max F1. Yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga gulay, 3 ektarya to pero hindi lahat natataniman. Halos magdadalawang ektarya itong hindi natataniman kasi panay bato. Kung mapapansin nyo yung itim dyan, ayan oh. Bato na malalaki yan mga kagulay. Pero tataniman pa rin natin yung may akmang gulay dyan kung ano man. Baka siguro kalabasa. Ganun ang itatanim natin dyan mga kagulay. Para kahit hindi na natin lagyan ng plastic, yung mismong puno na lang niya. Pag halimbawa ito yung butas ng ano ng kalabasa, mga dyan na lang siguro yung ano niya, yung palibot lang niya unti. Lalagyan natin ng plastic para kapag nag-abono naman tayo, ay kanya lahat. Ayan mga kagulay. Yun. Ayan siya. So hanggang dito na lang ako siguro mga kagulay. 3 block na lang naman ito natitira. Hindi ko na kayo may ano dito. Ayan. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa no, pag tatanim ko ng ampalaya, sa talong, sa sili. Maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.